Ayan, no? Welcome back to my YouTube channel. Andito ako ngayon sa S M. Ayan. Ito yung clams, oh. Ang taba-taba ng ano, clams.
Laksa. Anong diferensya ng dalawa na yan?
Yung laksa po, may, may ano po, ah, medyo spicy sa garlic.
Hindi naman masyadong spicy yan.
Medyo lang.
Medyo lang. Yung ano, yung satay.
Peanut butter.
Ah, ito na laksa na to.
Parehas na po.
Magkano na?
Magkaparehas na kayo.
Yung sabaw na ano.
Saan siya? Tuyang shabu-shabu. Tuyang shabu-shabu. Tuyang. Ang ganda niya, oh, kasi dito kami sa gilid kumakain. Tapos dyan, makita mo yung mga dumadaan-daan, no, di ba?
Ay, yes.
Bali, malakas na to. Pag tatlo, pag i-adjust ko, ito lang one ang mahina. Adjust, adjust. Ayan, no, na-ignorante kami dyan. Asan nilagay? Kasi sa shabu-shabu sa S M, lutuin siya doon sa ano. Ngayon pala, ilunod siya sa sabaw, oh. <laughs> Ay, ibang shabu-shabu dito, oh. Lutuin sa sabaw yung shabu-shabu. So, sa parang ang rice, kulang pa sa akin tong rice na to, konti.
Kuha ka na isa.
Sige, mo na, dalawa akin.
Para maluto na.
So, higop sabaw pala ang beauty natin ngayon. Pawisan tayo higop, ani. Ayan, tira na lang yan. Hindi na kaya sa tiyan eh. Puno pala yan, punong-puno. Kasi ito yung mga lagayan nila. Wala nang mga laman. Ayan, oh. Busog na. Na naman, oh. Kahoy-kahoy, oh.